Magandang araw sa inyong lahat ha. Siyempre, narito na naman tayo sa Spokes Hour. Ay eh siguro alam niyo na po, no? Pinaaresto na naman ako na ng kongreso. Eh alam niyo naman, dati na nila talagang plano yan. Ang totoo po niyan, kaya ako pinupuruhan ng kongreso dahil ako daw ang pinaghihinalaan ni speaker na ako daw ang nagkalat noong pulboronic video na ibinroadcast ni Maharlika. Alam niyo po, that's giving me too much credit. Kasi syempre, yung makaka-access lang ng pulmonic video, yung nakakalapit kay Presidente. hindi eh, naman ako nakakalapit kay Presidente. Nga ako ng senador sa unit pero hindi naman kami naging malapit. No? Kahit anong gawin ko, eh, talagang hindi naman talaga ako naging malapit sa kanya. Kasi talagang parang may distansya siya kapag bagong tao. No? Yun yung akin na discover. Kaya nag-give up na rin ako. Sa ko, eh, di Pero anyway, kaya po talaga sa mula't mula, pinupuruhan nila ako. Now, alam ko naman bilang abogado na may kapangyarihan ng kongreso na mag-cite and contempt. Pero alam niyo ba ko, kaya meron silang ganyang kapangyarihan, hindi po para magparusa. Wala po kapangyarihan ng kongreso na mag-contempt para magparusa. Ang kanyang kapangyarihan na mag-contempt, ay e para lang maprotektahan yung institusyon. So, unang-una po, hindi dapat ginagamit ng contempt pagpaparusa. kaya ako nga po, pinaparusahan ako dahil ako nga daw di umanoy. I-source ng Pulpronic video na hindi naman ako. No? Pangalawa po, bagamat meron silang ganyang kapangyarihan, eh, sinabi na po ng Korte Suprema. Eh, Meron limitasyon po yan. Ano mo yung limitasyon na yan? Unang-una, dapat yan po ay may kinalaman sa investigasyon. Pangalawa, dapat rin nirespeto ang karapatan ng mga resource persons. Now, anong kinalaman po ng aking Statement of Assets, Liabilities, and Network sa POGO? Di ba po, ang iniimbestigahan ay e POGO? Anong kinalaman ng aking mga, in mga income tax return sa POGO? Anong kinalaman ng bentahan ng pamilya ko ng lupa sa POGO? Anong kinalaman ng estate ng aking tiya sa POGO? Wala po. Ang katotohanan, wala silang mahanap na link sa akin sa Pogo. Dahil sinabi na nga ni Kasi Ong na hindi talaga ako involved sa Lucky South. Pero dahil wala silang mahanap na link sa akin sa Pogo, humahanap sila ng butas. At siguro naman, makakahanap sila ng bukas, bukutas. Bakit? Hindi naman ako accountant eh. Alam nyo naman, ako ay eh, nagkagawa ng mga required forms pero hindi naman ako talaga exacto gumawa ng mga exact forms. Pero sa akin, kung ang gusto nilang patunayan ay eh, meron meron akong unexplained wealth, eh bakit hindi nalang sila magsampan ng kaso? At alam niyo po, naging desisyon na yan ng Korte Suprema doon sa kaso nga ng Big Zone vs. Blue Ribbon Committee. Senate Blue Ribbon Committee. Nang sabi ng Korte, hindi po hukudikatura ang Kongreso. So hindi po po pwede. Pag nila, e gagamitin nila para parusahan ng mga tao sa paglabag sa batas. Kung talaga sa tingin nila na meron akong Alex wealth, edi eh, sila ng kaso at ipapakita ko naman sa ombudsman o kung saan man, kung saan ko kinuha yung pera na pambili ng mga lupa kasi nga po, ang bilin sa akin ng lolo ko, pag ng lupa, bumili ka ng lupa. So sa akin, wala akong problema yon. Pero wala pong jurisdiction ang kongreso na paghimasukan itong mga bagay-bagay ng privado dahil ang investigasyon nila ay pogo. Ano ba't sinasabi nila? Sinasabi nila, ang pogo daw ay bumibili ng mga lupa. Eh meron ba silang nakita na kahit isang lupa na nasa pangalan ng pogo? Ang mga lupa ko namin nasa pangalan ng mga family corporations ko. Eh alam niyo po, Kinatanggap naman talaga 'yan dahil pag ikaw namatay at nasa family corporation hindi ka kinakailangang bayad ng estate tax. At kapag ikaw nagbintahan at nasa pangalan niya ng corporation, mas mababang buwis ang babayaran mo kasi ang bintahan, yung shares of stocks, hindi yung halaga ng lupang mismo. So sa akin po talaga, ang talagang dapat sundin na desisyon ng Court of Telma, itong Benson, pag hindi po at walang kinalaman sa um iniimbestigan ng Kongreso, hindi dapat isiwalat ng mga resource persons. Pangalawa, eko eh, kung talaga hinuhuli nila ako dahil sa isang krimen, abay, huwag, huwag nilang gamitin ang aking sariling testimonya at sariling mga dokumento ko na ebidensya labang sa akin. Yan po yung karapatan against self-incrimination. Humanap sila ng ebidensya kung sinasabi nila na pogo ang bumili ng mga lupa namin, hindi di ilabas nila. Eh paano naman po mangyayari yun? Yung mga aking family corporations, 2014 pa sinimulan, wala pang pogo sa Pilipinas. Nasimulan na yung aking mga family corporations. Ang mga bintahan po, eh bago pa. Sumulpot yung Lucky South 99 na yan na pilit nilang inuugnay sa akin ang katunayan po, ang na-establish lamang, eh unang-una, sinamahan ko si Kasi para nga po humingi ng gifts. Gifts sa pagbayad dun sa kailan bayaran sa, pag sa, sa pag-core dahil nga po, di mano sila yung nag At pangalawa, yung kaso na hinuwakan ko sa WorldWin. Dahil kumpleto naman po yan sa dokumento. Oo nga pala, natalo na kami sa kaso ngayon. Pero natalo kami matapos sila isang taon. Ibang mo, nung lumapit naman sa akin ng whirlwind, meron na silang rate of execution, pinapaalis na sila. Pero, napahaba ko naman po yung panahon, naging isang taon bago sila napalayas. No? At ngayong napalayas na sila, tinake over naman ng gobyerno. So, bali wala ang panalo nila. Kasi gobyerno ngayon ang nakaposisyon doon sa Pogo sa Porak. At hindi naman makukuha yan ng mga pribadong nagpang may-ari. So, parang firik victory, no? Wala rin nakuha yung may may ng lupa. Pero siyempre, ang laki din nang nawala doon sa whirlwind kasi ginawa nila 49 buildings at meron din silang nabayaran na partial para dun sa kabahagi ng kabuuan ng 10 hectares. Parang hindi po nagkakamali, parang 4 hectares ata. Pero yan po yung dapat nilang ipistigahan Nasa ng pera ng Lucky South na di umano, ginamit ko pagbili ng mga lupain. Wala pong ganyan kahit anong testimonya. Kasi ang sabi nga ni Cassie wala akong kinalaman sa Lucky South. Ang hinawakan ko lang, e eh, kaso ng ejected. So siguro naman hindi niyo. Kung bakit pati yung mga medical records ko eh. Anong pakialam ng mga medical records ko at ang misis ko sa investigation sa Pogo? At nakita niyo naman, talaga yung tiya ko na namatay na, yung kanyang estate. Anong kinalaman dyan? So sa akin po, hindi po ako unang-una, hindi ako pagante sa batas. Mali po yung sinasabi ni Ms. Barbers, the Barbers after ako pagante. Hindi po. Ang contempt of Congress, ikaw ay pinarusahan, pinapakulong ng Kongreso. Pero wala po akong batas na linabag. Nagsampan na po sila ng kaso laban ni Cassie. At dun sa iba pang mga involved sa Lucky South 99, hindi po ako kasama sa kahit anong kaso. Nagsapandir sa ng kaso doon sa Pialis Guo, sa Banban, hindi rin po ako kasama doon. So wala po akong kasong hinaharap sa piskalya o sa hukuman. Ang kaso ko lang po ay eh dahil ayaw ko na ibigay mga dokumento na wala naman pong kinalaman sa investigasyon ng POCO at nandyan nga po yung desisyon ng Dexon bilang authority na hindi mapipilit na ibigay ang mga dokumentong wala kinalaman sa investigasyon ni hindi nga po siya po pwedeng tanungin ng mga bagay-bagay na walang kinalaman sa investigasyon. Kasi ang nangyari doon sa Dexon, nagkaroon na po ng kaso eh. Ang iniimbestigahan nila ay e para parang nagkaroon daw ng korupsyon dahil yung mga ni Coco Iromualdez, di ay binili ng Lopa Family na kamag-anak ni Cory Aquino. O ang sabi ng korte, eh, hindi naman yung legislative in aid, hindi naman yung in aid of any legislation. Wala talagang batas na bubuhin. Ang gusto lang ma-establish, eh kurap din yung mga kamag-anak ni Cory. O ay eh, sabi ng korte, dahil hindi siya in aid of legislation, hindi dapat ituloy ang investigasyon. At lalong-lalo na dun sa kaso ng Bingzod na meron ng kasong nakasampa sa ombudsman. So kung gusto po nila akong kasuhan ng unexplained wealth, excuse me, napag-aral naman po ako ng, Pilip, ng aking mga pamilya sa Amerika, sa London, at sa UK, siguro naman hindi naman hindi naman unexplained wealth po yan. No? At, at, at ano niyo mga kaklasi ko, naman ako sa isang gated community. Hindi ko po pinag-iayabang yan. Kasi bilang kristyano po, talaga ang turo sa akin ng lola ko, bali wala po talaga itong mga material na mga possessions. At importante talaga, sticky first the kingdom of God. Yan po talaga pinaniniwalaan namin. Pero, God has been good to the family dahil binigyan niya po kami ng lupain dyan sa Paranaque, dati po ay taniman ng uh, palay, e eh biglang naging subdivision at naging commercial pa. Yan lang po yung swerte ng pamilya ko. No? Pero, yun nga po, bilang isang abogado, hindi ako po pwede na baliwala ko ang karapatan ko. Lalong-lalo -lalo na itinuro ko naman sa aking mga estudyante sa UP kung anong dapat na lamang ng legislative investigation. So ulitin ko po ha, hindi ako pugante dahil ako po ay lumabag sa batas. Pugante ako sa kongreso lamang wala po akong pakialam. Dahil ang tingin ko naman, kung ako'y na cited in contempt of Congress, ang Kongreso naman po, sided in contempt of the people of the Philippines. Hindi po tama yung ginagawa nila. Kasi yung sigaw, kapag ayaw na sagot, contempt agad, nagpa-power tripping na po sila. Miski wala po silang batas na binubuo, tuloy-tuloy ang paninira nila sa pamilyang Duterte. Doon sa extra legal killing, sa droga, at syempre sa pogo. Hindi po tama yan. Ako po'y naging mambabatas. Binibigyan ko po ng importansya yung institusyon. Pero anong batas ba po ang bubuin nila? Meron pa bang bagong batas na kinakailang buuin? Eh yung IHL code po, kami po nagsunong yan at batas na. So hindi lang po murder ang eh po pwede kapag nagkaroon ng widespread and systematic killings. No? Pwede rin ang crimes against humanity. O eh ano pang batas ang buuin mo para dyan sa mga drug killings? Ganon din po sa Pogo. Ang dapat lang nabuuin na batas, total ban ba o hindi? Pag amat doon sa, sa SONA ni PBBM uh, PBPM, sinabi niya total ban ang Pogo, ay naku para diba na po pangalan nila, IGL. At ngayon, may kumakalat, may lumuluta. Meron daw dose na parang dosing disipulo ni Kristo na may exempt sa ban. Sa so, kapag sinabi kasi ban, lahat dapat bawal. Walang exception. Di ba po? Ay okay, nako. So, ang anong tanong? Magpapaaresto ba po o hindi? Well, naniniwala po kasi ito na kapag ang kongreso ay lumabag sa kanyang kapangyarihan at naging guilty of abuse of power at grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction, illegal po ang kanilang order. Kinikilala ko po na kinakailangan magkaroon ng desisyon sa Korte Suprema. Kaya nga po, aantayin ko ang desisyon ng Korte Suprema. Samantalang nag-aantay po ako, importante po ang aking kalayaan. Hindi ko po isusurrender muli ang aking kalayaan gaya ng nangyari nung una na nasurrender ko siya ng isang araw nung ako po ay nagpakulong dahil di umano, dinisrespect ko raw ang Kongreso. Ma maalala nyo ha, wala pong doon. Walang pagbabastos. Ang pulay-pulay ko pa nga. Pagamat, sabi nila, dapat makontent ako muli dahil ang dami ko rong na salita na sinabi patapos akong mapalaya. Alam niyo po, hindi gaya ng hukuman na pinuprotektahan laban sa pagbabatikos ng publiko, ang kongreso po, eh hindi naman binibigyan ng ganyang proteksyon. Wala pong indirect contempt. Bakit? Kasi puro politiko po sila. Kaya po nilang sumagot. Samantala ang mga West, pinuprotektahan laban sa mga pagbabatikos kasi hindi sila makasagot kanilang sagot ay doon lamang sa kanilang mga desisyon. So, mga kaibigan, hindi po ako pugante. Ako po isang ordinaryong mamamayan, pinaglalaban ang kanyang karapatan. Alam ko po na makapangyarihan ang mga congressmen. Alam ko po, napakadami nila. Pero ako naman po, bilang ordinaryong mamamayan, may proteksyon. Ang tawag po dyan ang Bill of Rights ng Saligang Batas at paninindigan ko po, po yan. Dahil kung hindi paninindigan na mga ordinaryong mamamayan ang kanilang karapatan, tuluyan kong lalabatin ng mga power papers. Aantayin ko po ang desisyon ng Korte Suprema. Kapag sinabi ng Korte Suprema, ilabas ang dokumento, ilalabas ko po yan. Pero sa ngayon po, antayin muna natin ang desisyon ng hukuman. At kung ako ay in contempt of Congress, tatanggapin ko po yun. Dahil ako naman, hinihimo ko ang aking mamamayang Pilipino, i-contempt of the people po natin, ang Quad Committee at itong Kongreso mo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at kapagtangkilik ha. Alam niyo po talagang nag-iisa lang ako. Ang kalaban ko, isang napakalaking institusyon. Mga mayayaman, mga makapangyarihan, speaker, na anap pa ng presidente. Pero, nandyan po ang aking sa Panginoon at nandyan po ang aking na ang sambayang Pilipino suportado po kapag pinaninitigan ang karapatan ng mga ordinaryong. mo. Maraming salamat po at gaya aking palaging sinasabi, I love you Philippines! You're the only country that I have You're the only country, therefore, that I will love Pagdang araw po sa ibang